Nasaktan ba kayo?
Ah, ah, pasensya na po, hindi ko po sinasadya. Sorry po.
Ano balita? Nakita mo?
Tanong-tanong na ako, sir, pero walang nakakakilala sa kanya dito.
Sino sila? Bakit nila ako hinahanap? Ano kayang pakay nila?
Wala pong sipon yan. Oh.
Rambo Gapito po for Barangay Captain. Numero uno sa balota.
Ibang ka.
Uy, ano ka ba rin? Tingnan mo yung tao, mukhang namumroblema, kinakampanyahan mo pa.
Sorry.
Okay lang yan. Alam mo, hindi ako taga dito, sa Barangay Liwayway, pero ang dami kong naririnig na mabuti tungkol sa'yo, Rambo.
Talaga po?
Oo, ang dami-dami humahanga sa'yo. Sa tibay ng loob mo, kapag marami kang pinagdadaanan, naiisip mo pa rin ng ibang tao, kaya bihirang katulad mo, kaya pagpatuloy mo lang yan.
Salamat po. Um, sana po maging maayos na po yung problema niyo kung ano naman po yun.
Sana nga. Sana maging okay na kami ng anak ko.
Alam niyo po, sabi ng tatay ko, lahat po may solusyon. Ayan pong panyo, gusot-gusot na. Pero kapag nalaban, naplantsa, okay na siya ulit. Kaya huwag po kayo mag-alala. Darating din po ang solusyon niyo para maging okay na po kayo ng anak niyo.
Darating din ang solusyon. Alam mo, tama ka. Hindi ko naman kailangan pilitin ng mga iba't ibang bagay. Hindi ko kailangan madaliin. Hoy, salamat ha.
Siyempre naman po.
Sana ikaw rin. Dumating na yung panahon na mahanap mo yung pamilya mo.
Sana nga po talaga.
Ate, ah, pwede magtanong?
Ay, sir. Ano po yun?
Baka nakakilala niyo.
Parang siya po yung kumain kanina dito, sir. Kaya lang parang mas matanda yung itsura niya kaysa dito.
Talaga? Ah, matagal na kasi itong kuha na to eh. Ah, twenty years ago na.
Siya nga. Siya nga, sir.
Ay, kilala mo siya?
Ay, naku, hindi, sir. Kumain lang kanina yan dito. Kamukha nga. Ay, naku, sir, may naalala ko. Saglit lang po, ah. Ah, sir. Naiwan po niya kanina.
Ah.
Ay.
Ah, ate. Ah, kapatid ko siya. Matagal na kasi namin siyang hinahanap eh. May problema siya sa pag-iisip kaya kailangan namin siya makita.
Sigurado kayo, sir?
Oo.
Sige po. Bahala na po kayo dyan, ah.
Ah, salamat.
Sige, sir.